Buhay pa pero may nitso na. Sa panahon takot pag-usapan ng kamatayan, isang lalaki sa Maynila ang binibisita na ang kanyang sariling puntod. Si Denisse Osorio sa detalye.
Tuwing undas, bumabalik si Manuel Obligacion sa mga puntod ng kanyang mga kapatid at hipag. Isang tahimik na paggunita at pagpapadama ng pagmamahal. Pero may isa pa siyang binibisita, isang nitso na sa unang tingin ay karaniwan. Ngunit kapag nilapitan mo, kapansin-pansin na wala pa itong date of death.
Well, actually, in here is my brother, Clinton, the wife, Christina, and my sister, Alicia, and the one is Caruso, my brother. And this one, Manny, is my name, which is Manny de Obligacion. That's mine. That's me. That's mine. <laughs> So, I'm ready for it.
76 na si Kuya Manny ngayong taon at positibo pa rin ang pananaw niya sa buhay. Pero sa panahon ngayon, karamihan ay abala o kaya na may gipit sa budget. Kailangan ring paghandaan na ang susunod na kabanata. Dahil sa sinapit ni Kuya Manny na stroke noong nakaraan, napagdesisyonan niyang magpasadya na ng kanyang sariling puntod para wala nang aalalahanin pang iba ang kanyang pamilya pag siya'y pumanaw. Para kay Manny, kung dati malas o kawalang respeto ang pag-aayos ng libingan, sa panahon ng praktikalidad, tinatanggap na ito ng marami bilang isang uri ng paghahanda.
I also belong to a conservative family na pagka mayroon kang nitsong ganyan, ang iisipin nila, you're going to die na, you are preparing for your death. That was before. Kasi whether we like it or not, we will be all going up there. So, as my age, I'm prepared.
Para kay Manny, hindi na usaping madilim ang tungkol sa kamatayan dahil ito'y bahagi ng paglalakbay ng bawat kaluluwa. Hindi na dapat katakutan ang kamatayan, kundi tanggapin bilang bahagi ng buhay. Isang paalala na sa kabila ng ating mga plano, may mga bagay pa ring tiyak na patutunguhan.
Most of my age na mga senior citizens are really afraid of these facts. But I must say, and so tell them, advise them, let's face it, diyan tayo pupunta, whether we like it or not. From dust we came, to dust we will go back.
At sa bawat kandilang sinisindihan, dala ni Manny ang pag-asa na kahit may katapusan ang buhay, may direksyon itong tinatahak. Sa puntod na may nakaukit na ang kanyang pangalan, natagpuan ni Manuel Obligacion ang tunay na diwa ng undas, ang pagyakap sa mapayapang yugto ng buhay. Denisse Osorio, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.